Hello mga kabenjos! Welcome po! May trabaho po tayo ngayon. Magka-cutting po tayo yan. Suot ko muna ang aking Ray-Ban dahil ma nasisilaw ako pag walang Ray-Ban na ginagamit. So ito na po, magano po tayo ng gas. Yan. Pinaapoy ko na parang dragon. Yan po. So medyo hila muna tayo. <laughs> Ayan na po, magka-cut tayo ng pipe. So tingnan nyo ang aking trabaho dito bilang isang pipe fitter. Hindi na to sana kinakating. Kaso ang blocks hindi accurate sa ano sa pipe na in-install, so nagcutting tayo. Ayan po. Hindi na to sana ginagalaw eh. Kaso medyo mahaba. Dito na lang ako nag-adjust. So ayan, naputol na. Naputol na po. Pinapantay ko na lang. So ayan, tapos na. So ito po ang pipe oh. Tingnan nyo. Yan. Hindi pwede po magalaw dahil na welding na po sa taas. Yan po, nakasleeve po siya. So lalagyan ko pa po siya ng sleeve. So ito na po. Perfect na po ang ating trabaho bilang isang pipe fitter. Ganito lang po kadali ang aking trabaho dito.